Yellow, yellow mga katigangs. Parang busog pa ako. Kaya lang kailangan mag 10 minutes na tayo. Pang third na break natin ito. Kaya ngayon, dahil parang busog ako, ito lang kinuha ko. Vanilla cappuccino na may bislak. <laughs> Haluin natin yung cappuccino, vanilla cappuccino. Makikikape na lang tayo. Para wala naman silang masabi. Baka sabihin nila, ini-snub natin yung ano nila, pagkain nila, inumin nila, mga beverage nila. Kaya ngayon, ayun, pwede na yan. Nahalo na. Kaya ngayon, tikman natin kung masarap ang cappuccino, vanilla cappuccino. Okay, mga katigang. Kape-kape na lang tayo muna para bumaba lahat yung kinain natin sa labas kanina. Kasi naparami tayo ng kain sa labas. Okay, bye-bye.